Okay. So ano ba to? Ang parang rectangular shape na parang box. Nga pala, ito yung project ng aking anak na si Thea. Okay. And uh, yun. Uh, pininturahan ko pa siya. Ito nasa loob. Okay. Ito ay lalagyanan ng kung ano-ano, no? Pwede mo ilagay dito yung pera mo, no? Uh, mga barya o kaya pera na ano, o kaya naman mga importanteng gamit mo. Okay. Ano pa ang mailalagay mo rito? So ikaw na ang gustong ano, uh, magdesisyon o kaya mag-isip. So may takip siya. Hindi to metal. Ito lang ang metal. Nga pala, ano ba ang gamit ko rito, no? Winelding ko to. Uh, ito ay C-purlins, no? Uh, para sa mga nag-welding o kaya nag, uh, mga mga metal works, alam nila to, no? Uh, ano ba to? Uh, two, uh, three by two, no, na C-purlins ang ginamit ko rito. Uh, lagyan ko siya dito sa kabila ng harang, winelding ko, kabila rin. Parang may ano siya, may hindi siya, may, may shape siyang pas, pas slanting. Okay. So, so no, nag-iisip kasi ako kung ano ba ang recycled materials na gagamitin natin. So ito, no, papasa na ni Thea to bukas o kaya sa makalawa. So, salamat.